Yo, what's up mga kapatid? Welcome back to my YouTube channel and this is Byahe ni Koy TV. Ako mga kababayan ko, ito ang pinakamatindi. Latest na latest. May palusot si Buday! Anak ka ng pusang inang ireng. <laughs> Kung kailan na-archive, saka ka nagbida-bida ng ganyan. Ihaharap mo yung mga ebidensya kung kailan na-archive na. Ano ka? Hilo? Dapat noon pa. Diba? Ito yung mga maiinit na balita ngayon mga kababayan ko. The Vice President Sara Duterte speaks to the public na sinabi niya na naman, eto, dapat in-archive, dapat ilalabas ko na yung mga ebidensya. <laughs> Sino niloko mo? Eto, yung mga mainit na balita mga kababayan ko, panoorin natin mga kapatid at kayo nang bahala ang humusga.
Kasunod ng hamon ng isang senador na dapat si Vice President Sara Duterte na ang manguna sa pagbukas ng mga dokumento sa paggamit nito ng budget, sinabi ng bise na gusto niya talagang iharap lahat ng ebidensya.
Uy!
Pero wala na anyang pagkakataon dahil na-archive na ang impeachment complaint.
Ano daw?
Paghahandaan niya kung isampa itong muli.
Ayan, nako. Alam mo, natatawa ko sa strategy ng mga Duterte dito. Sa totoo lang ha. Komento ko to ha. Ito komento ko lang ha. Tawang-tawa ako sa strategy ng mga Duterte ngayon. Because kitang-kita nyo eh. No? Kitang-kita nyo mga kababayan, kitang-kita nyo po mga kapatid, mga boss, yung ginagawa niya na sasabihin niya, kung kailan na-archive saka ka maglalabas. Ano ka, tinatanga mo ba ang taong bayan? Alam mo, nakakaano eh, hindi ka mapipikon na magagalit eh. Alam mo, parang gusto mo nang pabagsakin sa pwesto eh. Saka makakita ng vice presidente, mga kababayan ko, kung mapapansin nyo, pinagpapaliwanag ka sa Quadcom, pinagpapaliwanag ka sa mga ng taong bayan, sa survey ng SWS, sa Pulse Asia, numero 1, ang sabi ng taong bayan doon, magpaliwanag ka tungkol dyan sa confidential fund mo. Tapos nung na-archive yung impeachment mo, sasabihin mo, gusto ko na nga sana ilabas siya. Ano to? Drama? Sino niloko mo? Kami? Ano ka? Hilo? Sinong tinatanga mo? <laughs> Di ba? Oh, palusot niya, panoorin natin. Bigyan natin ng komento, mga kababayan ko.
Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Kwento ni Vice President Sara Duterte, ninanamnam daw ng kanyang ama ang pagkapanalo ng kanyang kaso sa Supreme Court
Ha?
na naging daan para maisantabi ang impeachment complaint laban sa kanya.
Minana daw ni Duterte yung kaso na sa pagkapanalo sa Supreme Court, mga kababayan. Paano di ka mananalo? Eh, puro appointee ng tatay mo yun, di ba? <laughs> Sinong nilo? Talaga mananalo ka. Sabihin na natin ganito, kung ang labanan ng impeachment ngayon is paramihan ng Chief Justice sa Supreme Court, eh panalo ka na. Kasi nobody's above the Supreme Court eh pagdating sa lahat ng justice system sa Pilipinas. Natural, di ba? Biruin mo ilan lang naman ilan doon ang inappoint ng airpat mo? 12. Tapos yung 12, mga kababayan ko, bumoto lahat, unanimous. O ano? Wala nang laban, 12, eh lima lang, ilan lang ang nag-abstain. Di ba mga kababayan ko? Tapos sasabihin niya <laughs> ganyan. Diyos ko po.
Isa si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa tumayong abogado ng bise sa Korte Suprema.
Tumayo sa Korte Suprema, mga kababayan ko. Siyempre dadaanin yan sa ano eh. Dadaanin yan sa pagiging Lex Taliones. Yan ang fraternity ni Duterte na kung saan binubuo ito ng mga abogado o matataas na Chief Justice, matataas na judge, matataas na ano, mga prosecutor, mga kababayan ko. And then, alam niyo na, siyempre, ka-fraternity niya sa Ateneo, ayun, mga kababayan ko, matik. Diba? Katropa, ayan, nang nangyayari. Na tropa-tropa system tayo sa SC. Alam naman natin yun. Kaya nga nagyayabang si Sara ng ganyan, nakapagyabang pa ng ganyan.
Sinabi niya sa kanyang lawyer na mag-relax daw siya for one day. Hindi daw siya mag-meetings at hindi siya mag-physical therapy dahil gusto niya daw i-enjoy yung moment na nanalo yung kaso sa Supreme Court.
Ayan, tuwan-tuwa sila. Nanalo yung kaso sa Supreme Court. Like I said, mga kababayan ko, kung popokus tayo sa issue ni Duterte dun sa Hague, honestly, mawawala yung usapin ng impeachment eh. To be honest, mga kababayan, kahit sino naman tatay, I understand your father naman, no, BP. I understand the former president na ganun ang stand niya sa nangyayari sa inyo. Ganun ang stand niya sa'yo. Kasi ayaw ni former president na makakasuhan ka because gusto niya maging presidente ka eh. Eh bakit? The only way na makakauwi siya sa Pilipinas eh, yung magpresidente ka lang. Eh ang tanong ko dito, eh paano makakauwi yung airpat mo? Ganun lang kung hindi pa kakawalan ng ICC.
'Di ba? Eh siguro natutuwa na rin yung matandang Duterte doon sa Hague, mga kababayan ko, kasi nanalo yung anak niya. Well, para sa akin, pansamantala yan. Hindi panghabang buhay yan na wala na yung kaso. In-archive lang. Just to be clarified, in-archive lang.
Pero kahit na archive na ang reklamo, may hamon ang isang senador sa bise.
Ay, yung hamon ng isang senador. Si Tulfo biglang bumanat ng ganito. Naguguluhan ako dito kay Tulfo. No? Sa totoo lang, nag-yes to archive tapos babababanat ng ganito. Hindi ako nag-ano ha. Hindi ko binaba si Senator Erwin. But nagtataka lang ako sa sinabi niya dito, panoorin niyo.
Kung tunay po na walang kasalanan si VP Duterte,
O, tanong ko, bakit ngayon ka lang nagagaganyan? Diba? Hindi, tanong ko lang ha, bakit ngayon ka lang naggagaganyan?
dapat siya mismo ang manguna sa pagbubukas ng lahat ng dokumento, paggamit ng budget at mga hakbangin niya bilang pangalawang pangulo at kalihim ng DepEd.
O di dapat ang ginawa mo, nagno ka na ano, dapat pina-archive mo. Alam nyo ha, sa totoo lang, hindi ko alam kung binobola tayo ng mga to eh. Hindi, promise mga kababayan, sa totoo lang. 'Di ba? Dalawa silang Tulfo na sabi ay i-archive, no? Ang dalawa silang Tulfo na sabi na nag-yes to archive sila sa Senado. And right now, you are asking the Vice President na dapat nangungunang magpaliwanag ang Vice Presidente tungkol sa mga confidential funds. Eh bakit nag-yes to archive ka? Eh kung gusto mo pala pagpaliwanagin. The only way na magpapaliwanag mo ang Vice Presidente na allegedly na nagkasala na tinutukoy sa paggamit ng maling paggamit at pagdispose ng confidential fund is the impeachment trial. Paano mo nasabi ngayon yan? Senator Erwin? Di ba mga kababayan ko, correct me if I'm wrong, kung tama ako, please comment down below mga kapatid. Kasi babanat siya ng ganito sa Senado ngayon, magmumukhang mabango yung pangalan niya. Kinukundi niya na si Sara pero nag-yes to archive siya. Anong tawag doon mga kababayan? Dalawa sila ni Senator Bam ang play safe palagi dyan. Mga kababayan ko, sasabihin niyang ganon. Dapat dapat hindi ka nag-yes to archive. Wala ka kay Senator Risa Hontiveros, kay Ping Lacson, kay Sotto, kay Bam at kay Kiko. 'Di ba? Kahit papano, mga kababayan ko, si Bam nag-no.
No to archive. Abstain si Ping Lacson. Eto, mga kababayan ko, babanat ng ganyan, pagpapaliwanagin mo yung vice presidente na inabsuelto nyo sa impeachment for 1 year. Ano yun? Anong tawag doon? 'Di ba? Sino niloloko nyo?
Walang dahilan para umiwas kung malinis po ang konsensya.
Yun na nga, tama nga yung sinasabi mo. Walang dahilan kung malinis nga o ang kanilang ang tinutukoy. But the question is, bakit ka nag-yes to archive the impeachment? Ano ba? 'Di ba?
Ayon kay Vice President Duterte, posible pa daw magkaroon ng panibagong impeachment complaint.
Correct. Antay niya sa February. Papailan siya ulit ni Leila.
I wanted all the pieces of evidence from the prosecution and all the pieces of evidence from the defense presented
Presented.
for everyone. But unfortunately, wala na siya sa pagkakaron. And of course, as I said, kinahanglan pangandaman ang tanan nga posibleng mahitabo. So possibly, wala ta kibalo, 2026, 2027, 2028, na ay mga mag-file na pod og impeachment, that will be another opportunity.
Ububuhayin yun. Alam mo, plastic ka eh, sa totoo lang. Sa totoo lang, ha. Hindi, plastic ka. Hindi, sa totoo lang, ha. I am a Filipino. I am a Filipino and also a taxpayer. No? Yes, I am a Filipino and also a taxpayer na nagbabayad at nagpapasahod sa inyo. And sasabihin mo sa publiko yan, sasabihin mo na dapat ilalabas ko na yan, kaso nga lang na-archive na. Ano, ginagago mo ba yung mga taong bayan? Alam mo, ganito lang yan eh. Isa lang naman ang tanong sa'yo eh. Hiniring ka sa Quadcom. Hindi ka uma-attend, ayaw magpaliwanag kung sino-sino pinapapunta mo. Diba? Nung cite in contempt yung bata mo, nakipag-away ka to divert the story. Tapos, nung sinite in contempt sa isang kwarto, anong ginawa mo? Nagwala ka, pumasok ka doon. Ano, mga kababayan ko, anong gagawin nito? Alam mo, kitang-kita nyo yung panggagarapal eh. Sasabihin mo, magpapaliwanag ka sana, papaliwanag mo every piece of evidence. How can you show the evidence kung sa Quadcom pa lang hindi ka na sumasagot? Tapos ayaw mo pang mapatawag sa impeachment.
Di ba? Niloloko nyo taong bayan eh.
To answer.
Tinanong din ng bise sa tanong na ito ng Senate President Chiz Escudero habang ipinapaliwanag ang kanyang botong yes para sa pag-archive ng reklamo.
To those seeking to disregard the Supreme Court's decision, I ask these simple questions, Mr. President. Are you truly for accountability or simply anti-Duterte?
Anti-Duterte?
Daghan kaayo ang ingana ng mga individuals, no? Tungod lang because they are colored yellow or they are colored pink or they are Marcos loyalists and kalaban nila si former President Rodrigo Duterte, by deduction kalaban nila ako.
Sinasabi niya, ang kalaban daw nila is the former president, pero ang hinaharap ng mga anti-Duterte, mga kababayan ko, is si VP Sara Duterte daw. Eh, no, no, no. We are not talking about the past administration. No? In the previous administration, we are not talking about the previous administration. We are talking about saan mo dinala yung confidential fund. Pinagpapaliwanag ka. Hindi ibig sabihin kabayaran ng ano, hindi ibig sabihin na kalaban ng tatay mo ay kalaban mo na rin. Ang pinagpapaliwanag sa'yo yung confidential fund mo. Klarong-klaro naman eh. Ito, dinadivert nyo na naman yung ibang story sa ibang tao. Wala kaming pakialam sa tatay mo kasi ang tatay mo nasa Netherlands na. Yung tatay mo, yung dating presidente, wala na, pinakulong na ni Trillanes. Nasa Netherlands na. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Naka ng pusang inang iring, oo. Tapos sasabihin mo na ganyan na ikaw ang pinagbabalingan. Walang pinagbabalingan dito. Tinatanong ka lang kung nasan yung pera ng bayan.
So, murag gilabel nila ang tanan Duterte as one Duterte and then we are anti-Duterte all
Oh, no, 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 no.
the way.
Para sa GMA Integrated News, Maris
Kayo mga kababayan ko, ano sa palagay ninyo ang sinabi ni Vice President Sara Duterte ngayon? Ano sa palagay ninyo? Please comment down below. And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel kung gusto mo ng ganitong usapan, mga kababayan ko. Para sa akin, mga kababayan ko, thumbs down, mga kababayan, thumbs down. Bakit po thumbs down, mga kapatid? Hindi po ako satisfied sa kanyang performance. Hindi rin po ako satisfied sa ginagawa niya sa bayan. At hindi rin po ako satisfied sa hindi niya pagharap sa mga aligasyon na ibinabato sa kanya.
Tandaan nyo, may kasabihan ho tayo. Kapag ang tao todo iwas sa mga tanong at tila ba'y nako-corner na, puro alibay ang sinasabi. At tila po ba mga kababayan ko, yun din po ang ginagawa ng ating Vice Presidente. Kaya bato-bato sa langit sa mga nasabi ko, kung may tinamaan po dito, mga kababayan ko, eh bahala na kayo, mga kapatid. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Once again, sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. At mag-iwan ka na rin ng komento mo sa baba, mga kababayan. Maraming salamat po.